Napindot ko, mga ka-baby love, continuation to. Napindot ko yung video na off siya. Ayan, kuha tayo dito ng pang marinade natin dun sa ating, ayan, kasi ayoko nabubulukan ng kalamansi. Kasi kaya ako gusto ko yung nako-consume ko lagi yung kalamansi para hindi tayo nabubulukan. Sayang kasi. Diba? Ayan. Lagyan natin ng, i-drain natin maigi ang ating chicken at saka pork chop. Pork chop to, mga ka-baby love, ayan. Tsaka chicken. Lagyan natin ng toyo. Toyo. Ayan, at saka lagyan natin yan ng Magic Sarap, pampalasa. Tapos, lagyan natin ng kalamansi. Naputol ang ating video. Pasensya na, hindi ko na-reach yung dapat 7.59, mga 8 minutes. Naputol na, na ano ko ng kamay ko. Kaya continuation to ng ating nasimulan kanina. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng kalamansi. Kalamansi. Kagabi nga pala, ano, <laughs> lasing ako. Libre si Alex ng, ano, ng Mami. Ang sarap. Para siyang, bibihira kasi ako bumili ng ganun kasi bawal sa akin yung mga beef-beef na ganyan, mga baka-baka kasi, di ba nga, medyo HB ako, kaya todo diet din ako, at saka nag-exercise ako kasi nga, para nga healthy tayo. So, bawal sa akin kahit ako nagiinom, hindi ako namumulutan ng mga ganun. Hindi ako, mapili ako sa pulutan. Hindi naman ako sa maarte, kaso lang, hindi ako, dati mahilig akong humigop-higop ng mga bulalo-bulalo, yung mga kaldereta na, ay, I mean, mga nilaga na beef, ganun.
Eh ngayon, pinagbawal sa akin ni Doc yun. Kaya kahit sa inuman, di talaga ako umaano ng mga ganon. Yung may mga sabaw-sabaw na mataba-taba, mataba-taba. Ayun, medyo ingat tayo doon. Kaya ako, nagtataka sila ba't hindi ako namumulutan. <laughs> Ayaw nyo nun, tipid. <laughs> Mas okay na sa akin yung chichirya lang, yung dinudukot-dukot lang, pampawala lang ng lasa. Kasi bawal nga sa akin ang mga ganong mga, ano ba tawag doon? Pares-pares. Ganun, mga beef. Yung mga nilaga na ano, mga baka, yun, bawal sa akin yun. Dati mahilig ako doon kasi talagang favorite ko yun. Kaso lang ngayon, hindi na kasi para sa health natin, bawal, bawal. Diba? Hindi ko na siya inasinan kasi yung toyo natin, yun yung parang magpapalasa na sa kanya, kaya hindi na natin siya inasinan. Hindi kami masyado mahilig sa paminta, kaya hindi ko na siya nilagyan, baka ayaw ni Alex. Si Kim mahilig sa paminta, pero si Alex hindi ako sure kay Alex, ayaw niya ng paminta. Kaya hindi natin lalagyan ng paminta. Okay na siya. One down. Okay na ang ating marinade. Ngayon naman ay try natin yung sinigang na manok. Konti lang to kasi baka hindi pumatok. Ito na may experience, experiment lang ba. Konti lang to kasi baka nga hindi pumatok sa kanila. Try lang natin. First time ko na magsisigang ng manok. Kasi nakita ko lang, parang sabi ko, parang masarap yun ah. Curious lang ako, kaya tatry natin magsigang ng manok.